Hi guys, welcome back to my channel, Florenda's Vlog. Ngayon pala guys ay February 13, bukas February 14, araw na ng mga puso. So ang oras pala ngayon guys ay alas 10 ng umaga. So, i-share ko sa inyo itong ang mga in-order ko guys, dito lang sa malapit sa grocery sa amin. Free deliver siya, kaya dito na ako sa kanila umu-order. I-share ko sa inyo kung ano-ano nga ba itong mga items na aking in-order na halagang 4,067 lang. So dinamihan ko talaga mga chichirya nito guys kasi ang mga chichirya ay fast moving. Isa pa, pag marami kasi ang chichirya, parang marami na rin tignan ang iyong paninda. Pero sa totoo lang guys, napakaraming blanko na ng aking tindahan. So kaya po ayun, ang binta ko pala itong mga chichirya na to guys ay 10 piso kada isang peraso.
So ito palang status ng aking tindahan ngayon guys ay patuloy pa rin lumalaban kahit papaano. Kahit kakaunti na lang po yung laman ng aking tindahan, pero habang may bumibili pa, hala magtinda. So yun guys no, hindi pala basta-basta magpaaral ng kolehiyo talaga. Dalawa po ang kolehiyo ko. So sa mga kagaya ko dyan na mga maliliit pa ang mga anak, mag-ipon-ipon na kayo. Ayun po ang pagkakamali ko dahil wala po akong ipon. So ayan na po pala guys, na-display ko na yung ibang chichirya, cheesy blue, Martis red, at saka Oishi na kulay red. At ito na po yung iba kong chichirya guys. Clover, tagwalo-walo po lahat ng klase ng chichirya. Walong clover, walong manghuan na kulay brown. Meron din po tayong fishda, walong fishda at walong chicken skin, manghuan chicken skin. At dalawang bikat lang guys. Dalawa lang yung nakuha ko dahil naubusan na sila ng stock. Kumuha na rin ako ng Richoco 5 at 5 Richoco white. Dapat po talaga to Richies, inaubusan sila ng stock. So sinubukan ko na lang po yan kung mabenta ba yan, pero hanggang ngayon wala pa rin pong bumibili. Yung iba nito guys, madilata na. Ayun, tig dalawang chicken cubes, ta pork cubes, dalawa rin. Pasensya na guys, nabubulol si host. Meron din po akong Datu Puti 200 ml, tag 13 na po ang bintaw dyan. Kumuha rin ako ng 10 piraso. At itong 260 gram na meatloaf, Pure Foods. Mga kadalasan po talaga guys, mga dilata nila sa ilalim. Yung Silver Swan na tag 6 ang isa niyan, binta ko ng 8 guys. At ito guys, kumuha ako nitong Jelly C, dalawa ang kinuha ko niyan. At Lego na kulay green, 29 nga palang binta ko dyan guys. Kumuha din ako ng 8 peraso. Ito pong Argentina 260 gram, 62 po ang binta ko dyan guys. Medyo mahal po siya. Yung cowbell naman, ang binta ko dyan ay 52. At itong crispy fry nga 1 kilo, ang binta ko naman po dyan ay 21 <laughs> peraso. 21 pesos po. Ayan po yung presyo ko sa mga paninda ko. Ayan po, same price lang po yung kulay red na crispy fry doon sa kulay green. Ito pa po ibang chichirya guys. Nova, Tata, cheese ring, Piattos blue, Piattos green. So ayan po ay stapler po natin mamaya yan.
At ito naman po guys, Snappy Jelly. Same lang pala to ng jelly juice. Ang order ko po sana ay jelly juice. Kaso lang wala na po silang jelly juice. Kaya ito na lang muna ang binigay sa akin. Sinubukan ko na lang muna. So ang binta ko niyan guys ay 10 piso rin siya kasi same lang po siya ng jelly juice, may sago din.
Ito po guys, ipapakita ko sa inyo ang aking tindahan noon kung gaano kadaming laman. Alaala mo sa akin ay gumugulo, Hanggang alaala ka na lang sa akin. <laughs> Joke lang yun guys ha. Dahil ipapakita ko lang sa inyo kung gaano karami ang laman. Hanggang alaala na lang ako guys kasi ngayon iba na. So ayan yung loob niya guys. Ayan, maliit pa yung aking pamangkin dyan. Wala pa kaming trabaho ni partner guys. Nandiyan na yung tatlo kong anak. Umaasa lang kami niyan sa aming tindahan pero pinakain naman kami, nakakabayad pa kami ng kuryente. At ito na po ang tindahan ko ngayon guys. Ayan. Kami nakalagay dyan dating mga tsinelas. Ngayon wala na. Ayan yung sa harapan guys. Ayan na lang ang sa harapan. Ang dami pong bakante. Huwag kang sumuko at laban. <laughs> Sagad na lang akong kanta guys. Ayan guys, di ba guys, wala nang laman. Nagbago na ang forma ng aking tindahan. Napakasakit, Kuya Eddie.
No, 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 no.
Ayan ang sa loob. Kanta na lang natin to guys. Idaan na lang natin to sa kanta. Lahat ng pagsubok ay kayang lagpasan. So, ayan po. Ayan, ang dami ng bakante. Dami ng bakante sa aking tindahan guys. So, yun lang guys. Sinishare ko lang naman sa inyo yan. Yan. Matagal na akong walang content kasi about sa tindahan. So, ngayon pinapakita ko na. Wala iya mga chichirya nakasabit guys. Diyos ko, aywan ko anong itsura ng aking bahay. Ay, aking tindahan pala. At dito na po nagtatapos ang ating vlog ngayong araw na ito, February 14. Happy Valentine's po sa inyong lahat. Happy Valentine's, Team Survivors, Team Nisnoy, mga subscribers ko, <laughs> nabulol na ang host. Happy Valentine's sa inyong lahat, sa lahat ng aking mga silent viewers, members ng aking channel. Happy Valentine's sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa aking channel. So, ayun lang po guys. Please don't skip ads naman po para tulong nyo rin po sa aking revenue para makaipon tayo guys. So, ayun lang po. Maraming salamat sa inyong walang suporta. Salamat! So guys, mali na naman guys. Walang sawang suporta pala. Pakinggan nyo guys yung sinabi ko. Salamat!